Uy, ang layo ng hagis mga idol. Uy! Ang lalaki! Wow! Ooh. Uy, flex mo nga idol. Grabe. Wow! Ay, ang laki. <laughs> Nakatakas pa. Nakatakas pa. Grabe. Grabe ma. Ang dami. Punong-puno na yung... Grabe. Panalo to. Dami mga ibon sa baba oh. Nag-aabang po sila ng mga isda dyan sa baba. Napakarami. Grabe. So yun mga idol, at isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga idol. At nandito na naman ako sa ilog, no? At tayo po ay manguha po ng pang-ulam natin mamaya. So sana makarami tayo ng biyaya galing sa ilog mga idol, no? Tara mga idol, samahan niyo po ako. So yun mga idol, at nagpe-prepare na nga po tayo at tayo po ay mangunguha ng mga isda dyan sa banda riyan. Gagamitin natin yung bago nating nabili na lambat, no? Ito. At ito yung lambat na bago natin nabili. Binili po namin ng aking kaibigan na Taiwanese, no? So ayan mga idol, samahan nyo kami at pupuntahan natin yung ilog doon. Napakaraming mga isda doon sa bandaron. Let's go! At tayo po ay pupunta doon sa bandaron mga idol, no? Ayan. At sigurado maraming isda ngayon yan. So ayun mga idol, at tatawirin natin itong ilog, no? Para makakuha tayo ng, kasi dito po sa part na ito medyo konti lang po yung mga isda. So pupuntahan natin yung pinamumugaran po nila doon sa bandaron. Doon po kasi napakarami yung mga isda actually. Kaya yun, may natalon pa doon, oh. Grabe. Tignan natin kung marami tayong makuha mga idol. Sa gilid ng bato, idol. Saan banda? Saan? Oh, meron doon. Ayun, may namataan po kami na ano, yun, karpa, idol? Karpa, doon sa gilid ng bato mga idol. Pero bago kami makarating doon mga idol, tatawirin namin to. Napakalalim. So sana hindi pa makaalis yung karpa doon, no? Sa gilid ng bato na yun, no? Tara. Dito nakalalim po dito mga idol, oh. Oh, hanggang ano na po ito, oh. Hanggang puson na. Grabe, malalim po. O yan na, lumulubog na po ako. At yan na mga idol, at dito na po tayo sa ano. Nakatawid din po tayo sa malawak na ilog na to. Grabe. At meron pa po tayong isang tatawirin mga idol bago tayo makarating doon sa pinamumugaran ng mga isda doon sa bandaron. Ayan.
At dito rin po sa parte na to mga idol eh ano, fishing spot po to. Pag linggo po eh napakarami pong mga iba't ibang lahi po dito na namimingwit, no. Dahil maganda po yung spot na to. Napakaraming iba't ibang klase ng isda po dito. At yan na po eh, hinahanda na po yung kanyang ano, dala, no.
Dami no.
Ang dami, grabe. Oh, dami oh. Ayan, dyan po kami maghahagis po mga idol. Tignan natin kung marami po tayong makuha. Diyan talaga namumugad po yung mga isdang napakarami. Ayun, mga buntot pa lang oh. Nagsisiksikan po sila dun sa bandaron. Kaya subukan natin hagisan, tignan natin kung marami tayong makuha, no. At yun. Na, muna mga idol. Uy, ang ganda ng hagis. Ayan na. Ayan na. Ay, dami. Idol. Ay, nakatakas. Oh. Nakatakas, dol. Ay, laki, laki. Ay, dol, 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 dol. Ano yun? Ay, sayang.
Umabol eh doon. Yung ano sana.
Sayang yun. Ha?
Karpa sana.
Karpa yun na kulay, ano, kulay orange. Ang laki nun. Ay, grabe, ang dami. Wow. Ang dami mga idol, oh.
Oh. Tata. Oh, tata.
Ah.
Oh.
Oh, very. Ang lalaki, laki.
Oh, very good. Uy.
Ang laki, idol, oh. Panalo.
Ano?
Wow. Ay, napakalaki niya, no. Mamaw.
Ano?
Ang laki yun, dol, oh. Grabe. Jackpot, dol. Jackpot. Ay, makatakas pa.
Tata, video. Oh.
Grabe. Hindi na naga. Grabe mga idol, oh. Sobrang laki. Oh.
Grabe. Oh, malaki.
Wow. Eh, pinakamalaking ano.
Oh.
Yan na ba yung pinakamalaki, idol?
Ito yung malaki.
Grabe, mamaw. Oh.
Pasana. Dapat pinagpas ko na lang dun.
Kaya nga, nakita ko ngayon ano, karpa yun na orange.
Oo.
Ang laki. <laughs> Ah, tingnan natin doon, baka andun pa.
Grabe laki. Grabe pa.
Ay, grabe, ano. Wow. At kinuha lang po yung lagayan natin mga idol. Ayun, grabe. Oh. Wow. It's very big. Grabe, ang laki, no mga idol. Tatry niya po doon sa bandaron mga idol. Tingnan natin kung may makuha siya. Ayan na. Sana may makuha siya malaking karpa dito.
Layo ng hagis mga idol, oh. Grabe. Ayan po yung bagong dala na nabili po natin mga idol. Para lang po tayo eh, makakuha ng mga maraming isda. Ay kaya nga po idol. Ay, ay, ay sayang, may sabit dol. May nakita akong karpa doon ah. Sumabit sa kahoy dol pero may karpa. Ayun, laki ng kahoy dol.
Ah, mamaw, grabe.
Ay grabe, mamaw. Ang laki yan dol ah.
Ay, mamaw.
Mamaw. <laughs>
Laki.
Mamaw.
Uy.
<laughs> Puro mamaw yung mga huli namin ngayon. Mamaw na tilapia, mamaw na kahoy. <laughs> Grabe naman.
Oh, ata nyo.
Tabi natin tong kahoy na to.
Gargan.
Grabe oh.
Oh.
Oh, ani nanaga. Ani nanaga. Grabe.
Wala, wala.
Tala, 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 tala. Grabe mga idol, no, lalaki. Mamaw. Tingnan mo naman yung kuha niya oh. Oh, nakadalawa na kaming malaki, mga idol. Grabe. Sobrang laki. Ayun oh. Saan ka pa? Ayan oh, may mga ano din po, mga silver carp.
Ganda to itapon doon.
Ha?
Ganda to itapon. Yung dala.
Mamaya, mamaya.
Wow!
Grabe ano?
Ah, super carp.
Laki. Oh. Grabe, nakahuli. Ingat po yan na idol ha. Igat, hindi po igat idol. <laughs> Ay yung ano, kahoy, yung laking igat. <laughs> Laking igat yun. Grabe oh.
It's beautiful.
It's a beautiful silver carp. Weichang silver carp, grass carp.
Grass carp.
Yeah. Shoutout po kay Dante. Grabe ah. Ang dami mga idol oh. At dalawa na po yung ating nahuling malaki mga idol. Talaga ng mga swerte ang ating idol na si CJ Rivas ngayong araw na to. At yan na nga po mga idol, at lilipat tayo sa kabila. At tingin tayo kung may makuha tayong karpa doon sa banda ron mga idol.
Gawan ko muna yung bahay.
Sige idol, gawa ka dyan ng bahay niya. Gawa muna kami ng lagayan po dito mga idol para sa ganun eh, pag marami po kaming malambat o mahuli, pipilian na lang po namin yung pwede naming maiuwi. Tapos yung mga maliliit po ibabalik po natin sa ilog, no. Ayan, no? Ayan yung mga huli natin mga idol, oh. At dadagdagan po natin yan. Sana makakuha tayo ng karpa, no. Grabe oh. Dami, lalaki pa. Piling-pili talaga mga idol.
So yun mga idol, at susubukan natin maghagis dyan sa banda riyan, no? Dito sa banda rito, sa may nakikita nyo po ba yung bato na yan? Ayan. Sa likod ng bato na yan, marami pong nagtatago po ng mga karpa. Subukan nating hagisan mga idol, no? Ayan. Sana may makuha tayong karpa. Ayan. Dito lang tayo magtambay kasi medyo malalim na po dyan.
Ay.
Hagis na po. Uy, ang ganda ng hagis, idol. Grabe. Sana may karpa yun.
Tutok.
Oh, gumagalaw yung dala, idol, oh. <laughs> Ah, gumagalaw yung dala mo, idol. Mukhang malaki yung huli mo, ah. Ala, ala. Meron, meron. May karpa? Parang may karpa, mga idol, ah. Parang may karpa. Hindi makakatakas yung karpa dyan, dol, kasi ano, malalim yung ano, yung bulsa niyan. Tingnan natin mga idol kung may makuha siyang karpa, no. Ayan na. At medyo malalim, medyo may kalaliman nga po yun sa banda ron na medyo. Ayan na, parang ayan na. Ayan lang, dahan-dahan lang po yung pag-angat kasi makakatakas yung ibang isda na ano. Ayan, pag binigla mo kasi yan, tatakas na po sila. Meron, meron, meron. Wala. Patakas ata, idol. Takas. Takas. Sayang, nakatakas yung karpa doon. Balikan natin, balikan natin. Dami oh. Oh. Ang dami mga idol. Ang dami oh. Wow.
Idol.
Sayang, walang karpa. Okay lang. Grabe oh.
Pagod ka na, Dol?
Dami.
<laughs> Dami nga. Medyo mahirap tanggalin, Dol.
Ha?
Medyo mahirap nga lang tanggalin.
Di ah.
Ah, okay lang.
Ganda nga ito tanggalin.
Ah.
Oh, laglag lang.
Laglag lang. Dami ano mga idol. Sobrang dami oh. Saan ka pa? Kailan nakatakas yung karpa? Sayang.
Oh,
At yan mga idol yung huli namin. Talagang sobrang yaman po ng isda dito sa ilog na ito, no? Ayan. Ang lalaki. Eh, pinilihan lang po natin. Mamaya pipilihan po natin yung mga maliliit po, ibabalik natin dyan sa ano, sa ilog.
kagabi na puno namin yan eh.
Kagabi. Oh. Kaya ay nakita ko nga dun sa post ni ano. Mag-aagis na naman tayo mga idol. We are located here in Taiwan.
准备，准备，准备要打我们。
Uy, ang ganda ng hagis. Ang layo. Grabe. Ang ganda ng hagis mga idol. Ayan na, nagalaw na naman. Nagalaw na naman na. Kanina po nasira po yung ating dala dahil malaki po yung huli ni Idol CJ, no? Sana naman eh ngayon eh mahuli natin yung karpa dyan. Ayan, no? Uy, uy, dami.
对，
Oh, dami.
<laughs>
<laughs> Hanikan, hanikan.
哦，
Dami ano. Idol. Grabe ano. Ay, dami oh.
哦，good, very good 哎
<laughs>
Hindi ay.
，yeah，
Lihay ah.
Pwede ilapag.
Grabe, ang dami.
May bato.
Laki, idol. Ah?
Hindi pwede ilapag, may bato.
Kaya nga. Ingat ka yan, dol. Grabe, ano. Wow! Tingnan natin kung ano. Kung may nakuha. Puro mamaw. Puro mamaw yung huli mo ngayon pero walang karpa, <laughs> no, idol? Ay, may mamaw na bato. Ah, pinlaki naman yun. Oh? Sobrang dami, dol.
No. Pag mapuno natin yan, okay na.
Gusto mong punuin?
No.
Ikaw ba? Pipilian lang naman din natin yung malalaki, ano?
Iyan natin mamaya.
Sige. Grabe, ano? Ang dami, oh. Pupunuin po namin yung lagayan po namin yung parang balon na ito, mga idol. At mamaya po, pipilian po natin ng pwede nating maiuwi, mga idol. At siyempre kasama natin ng ating kaibigan na Taiwanese, mga idol. Ito si Uche. Ayan, Uche TV. Pa-support naman po ang ating kaibigan. Ayan po, ang Taiwanese na ating kaibigan. Ayan, oh. Masabit lang, dol, no? Lalaki, oh. <laughs> Lalapad. Minsan dyan sila nagtatago, no? Ayan mga idol, try natin dito sa banda rito. At siyempre nabulabog po yung mga karpa doon. Dito sa banda rito naman, tingnan natin kung meron. Ingat dol, baka ano, malalim dyan.
来来来是哦，
Oh, grabe oh.
漂亮，
Kahit malalim eh, kayang-kaya niya. <laughs> Iya, ito tayo.
哎，厉害！
Grabe. Ang galing. Uy! Ang lalaki! Ang laki dol oh.
哦，
Lalapad oh. Ay, may pulahan oh.
Iya.
Eh,
Go.
grabe oh. Wow! Wow!
Wow!
Oh!
Ito.
Grabe, napakarami mga idol oh. Wow. Panalo oh. Uy, nakatakas yung iba, idol.
Oh, bigat niya, no? <laughs> Grabe. Panalo. Oh, punong-puno. <laughs> Grabe. Ah. Baka napagod ka, idol. Dahan-dahan lang mo ulit. Baka hindi ka, ano, hindi ka mapagod masyado dyan. Grabe, no? Dami. Panalo. Grabe. Dami, oh. Sangkap, uy, nakakatakas yung iba, <laughs> idol. Grabe, ano? Oh. Dami. Putol na naman. Ala, parang ano ah. Parang, ay, yun, yan natin dati, no? Grabe, ano, dami. Sobrang dami talaga nito, oh. Eh, mga idol, tutulungan lang natin yung isang isda doon. No? Medyo kawawa naman. Tulungan natin. Laki, no? Ayan, no? Tinulungan lang po natin kasi medyo may ano po siya. Grabe, ano? Dami, oh. So many fish. Sa blessing na naman to, mga idol, no? Grabe, oh. Oh, tignan nyo naman yung kung gaano karaming isda yan, mga idol. Mapupuno kaya natin itong ginawa ng ating kaibigan na si CJ.
Punuin ko yan.
Punuin natin, tol. Sige. Grabe, oh. Dami. At yun, mga idol, at tayo po ay maghahagis muli. Ang dami, no? Kaya nga po, idol, maraming tilapia dito.
Ito.
Uy. Ha? Isabit? Dami. Dami na naman, tol. Grabe.
Gabi lang kasi magsilabasan yung mga karpa, no? Dami na naman, oh. Oh. Tignan mo, oh.
Oh.
Sobrang dami, oh. Uy.
Oh.
Ay, dami. Punong-puno, idol. <laughs> Dami.
Oh.
Ako nihay. <laughs> Grabe, oh. Tingnan niyo mga idol, oh.
So good.
Oh. Pag-angat niyan, tingnan niyo, punong-puno yung dala mga idol, oh.
Baka malayo yung karpa.
Ha?
<laughs> Baka malayo yung karpa. Hindi natin maabot.
Wala yun, nandun sila sa bandaron. Gabi lang kasi idol na ano, pumaparito sila. Puro mga tilapia eh, oh, idol, oh.
Oh.
Yeah.
厉害。
Grabe, oh. Oh. <laughs> Grabe, ano. Ang dami. Dami nating ihawin nito.
Tansa na natin kanina.
Ah, idol?
Tansa na natin kasana kanina mo pa lang.
Oo. Grabe. Uy, dami. <laughs> Dami na, punong-puno na. <laughs> Punong-puno na ang ating lagayan mga idol, oh. Wow. Saan ka pa? Ayan, oh. Oh. Sobrang dami, ano?
Saan kayo nanguha ng kiwit?
Kiwit, dol? Ha?
Yung mga kiwit niyo na ano?
Huli?
Kasama niyo nakaraan si DC Vlog. Kiwit?
Kiwit na maliliit yon, ganyan.
Oo.
Doon, marami doon. Paggabi, madali silang mahuli.
Araw.
Pag araw, mahirap. Kiwit, palaka, nandun sila. Gusto mo bang puntahan? <laughs>
Pagka sa sunod na lang.
Sige, sa sunod, puntahan natin. Grabe, ano? Mantap. Sobrang dami, idol, oh.
Ayan o, kaya sa ating kaibigan sa Mix Mix Vlog. <laughs> Grabe, ang daming huli mga idol oh. Pwede na siguro to mga idol oh. Grabe. Woo! Isang hagis pa idol. Ayan, maghahagis pa si idol. Isang hagis pa, mapupuno na po ito. Kailangan natin mapuno to mga idol at pipilian po natin. Kasi mag-uwi po si Idol CJ Rivas, no? Kasi medyo malayo po siya dito sa amin. Isang oras po yung biyahe niya. Tingnan natin kung ano, mapuno natin yung lagayan natin to. Diyan, baka uy, ang layo ng hagis mga idol. Layo ng hagis. Ha? Meron pa rin. <laughs> Eh, agos yan eh. Meron pa rin yan sigurado. Yan oh. Ayan oh. Grabing namumusag sila oh. Halatang halata sa dala mo idol oh. Oo, lalaki. <laughs> Ang lalaki. Uy. Asan? <laughs> Ang lalaki oh. Oh, nakita niyo ba yung mga idol oh? Ah. Ay, panalo yan. Oh, tingnan mo. <laughs> Kahit isang parte ng ilog na to, grabe ang dami. Ay, lalaki, mamaw. Uy, mamaw. Ay, wow. Sayang, hindi lang kami nakakachamba ng karpa, no? Talagang mailap po silang ano, habulin. Ay, ito. Laki dito. Pwede yan. Sarap yan. Grabe. Sobrang dami mga idol, kaya nga. Wow. Mama, oh. <laughs> Ang laki.
Yeah. Wow.
Uy, flex mo nga idol. Grabe. Wow. Ay, ang laki. <laughs> Nakatakas pa. Nakatakas pa. Grabe.
Yeah.
Grabe ma. Nakatakas pa mga idol oh.
Oh, grabe.
Woo. Panalo.
Ano?
Mga idol oh. Grabe, ang dami. Mga burasi, mga ano. Ang dami. Punong-puno na yung grabe. Panalo to.
Oh. Yeah.